Hello again! Dito na naman si Inday sa labas, guys. Kasi yung amo ko is kumain naman sa labas. So, syempre, naiwanan ng Inday niya. So, minsan na lang tayo maiwanan. So, dito muna ako sa labas kasi ibili ko muna si Lola ng kanyang apple at saka orange. Tara, pasok tayo dito sa supermarket. Kuha muna tayo ng cart. Bili daw ako ng orange and apples. So, ganito lang pala yung technique kapag bibili ka po ng orange, kailangan is gaganyanin mo, tas mabigat. Yung mabigat is more juicy. Tapos, kailangan, mas maganda rin yung bibilin mo eh, may ganito, yung mata, ganyan. Yan ang sabi daw. Yan ang sabi ni Lola. Tuloy-tuloy na natin magpili. So, syempre, ayan, 15.9 daw. So, 16, tatlo. Tapos, yun, pilihan natin yung medyo mabigat. The heavier, the juicier. Tapos, yung ganito, may mata-mata, yan. Pero, hindi siya heavy. Wait. Pili muna tayo dito sa unahan. Ay, ito, maganda to. Yes. So, I got two. So, then, one more. Oh, this one is heavy, but wala man siyang mata, uy. This one also, oh, this one. Juicy. So, let's go. Next is banana. Banana. Buy banana. So, this one. How much banana? 5.2. Mahal ngayon. So, 5.2. Bili lang ako ng tatlo. Tatlo lang. So, maganda lang dito guys, kapag dito ka bibili sa ParknShop is pwede mo siyang i-tear off. Kuha ka ng, aray, anak ka. Naapat. Say, hayaan mo na yan. Naapat siya. So, ayan. So, next is apple. Ano to? Nahulog pa tong price tag. I don't know saan yan. So, next is apple. So, apple is 11.943. And then, punta ako dun sa kabila kasi mas maganda ito. But, so expensive. So, ito na lang bilhin ko, itong red. 12.943. So, ngayon, pipili ako ng tatlo. So, kapag ikaw na may bibili nitong apple, kailangan titingnan mo talaga yung skin niya na wala siyang, hindi na siya nabugbog. Charot, bugbog talaga. Ewan ko ano Tagalog ng wala siya kuan. So, yan. Mas maganda rin yung bibili kapag may ganito pa siya. Oh, ganyan. So, yan. So, next. So, pipili lamang tayo ng tatlo and keep on checking the skin if it's good. So, two. Isa pa.
Isa pa. So, I think this one, no. Isa pa. Pili pa tayo ng isa. Sana ang mapili ko is puro maganda kasi alam niyo naman yung lola ko. Ay, nako. Wala akong masabi. Basta, yun na yun. So, I think tama na ito, yung tatlo. So, let's go to the counter. So, magkano na nga ba ito? For sure, 30 na yan, mga yan. So, punta na tayo sa counter at bibili at magbayad na po tayo. So, ayan. Ako'y pipila na muna dito sa likod ni Lolo. Ay, sorry. Easy. <laughs> So, ayun guys. Pila muna tayo. Ayan. Yan. Parami ng parami yung mga customer dito. So, let's go. So, lagay muna natin sa bag. At syempre, dito muna tayo sa sulok. At sobrang crowded po doon. So, the next thing is, ilagay ko muna sila sa market bag. Dito ngayon sa Hong Kong is wala na pong libreng plastic bag. Di katulad noon is libre. Kasi nga, nag-start na po sila na magre-recycle. So, kung gusto mo talaga, kung wala kang bag, pwede kang bumili ng plastic bag. Pero hindi kagaya dati na libre lang. So, kailangan talaga na hindi mo makakalimutan yung market bag para hindi ka na mag-charge ng $1. So, like tatay, tingin niyo si Lolo. Ayan, hindi siya nagdala ng bag. So, bumili siya ng bag doon, plastic bag doon sa counter. So, now, paano natin to ibalik? Inakaharang sila. Hindi sila tumabi para magligpit. Yan si ante. So, now, tapos na sila. So, tara, let's. At ako ay tapos na rin. So, that's all for my vlog-vlogan. Alam mo na, isabay ko muna kayo habang tayo naglalakad dito. Ako'y pauwi na, kakahatid ko kay Lola. Again, kakahatid ko kay Lola dahil kumain siya sa labas. At hinatid ko siya sa sasakyan ng anak niya kasi sinundo siya. And then, ako naman ay dumiretso muna sa market, sa supermarket para bumili lang ng kanyang fruits. Kasi hindi pwede walang fruits and vegetables ang lola ko. Ganyan ka-healthy yung mga kinakain ni Lola.
Tapos, yun, after kong bumili nito is dapat sana bibili pa ako ng pagkain ko. Eh, may pagkain na po ako sa bahay. So, uuwi na ako kaagad. Uuwi na kaagad ako kasi may gagawin pa ako, may mga trabaho pa ako na kailangan kong tatapusin. So ngayon, habang tayo naglalakad dito, syempre, ay, si tatay, hindi tumitingin. Tatay, buti na lang, hindi ka nasagasaan ng taxi. Marites pa kasi si tatay. So yan, ewan ko kay tatay, parang may iniisip, may tinitingnan. So buti na lang, yung taxi is tumakbo lang, mahina lang takbo ng taxi. Tapos ngayon, ayan. So, ngayon po ay araw ng Sabado. So, long holiday dito sa mga nagtatrabaho, mga Hong Kong resident. So, yun nga, kaming mga domestic helper, hindi pa po ito kasali sa statutory namin, pero starting next year, 2026, is magsisimula na po yung Easter Monday until the next another two, after another 2 years, mag additional na naman ng isa. Yun na yung Good Friday. And then, after 2 years again, 2030, yun na, yung Black Saturday ba yun ang tawag doon? Oo, Sabado Santo. So, kumpleto na, <laughs> di ba? Because Sunday is regular day off dun sa mga Sunday yung day off. Kasi may iba rin dito mga domestic helper na yung international yung day off nila, may weekdays from Monday to Friday and Saturday. But mostly talaga, mas preferred ng mga amo or ng mga helper na Sunday yung day off nila. So, nandito na pa tayo sa building nila Lola. So, ako'y papasok na sa loob. Churing! Bubuksan. At aakyat. So, ayun, maikling dagdagan natin. Ay, salamat at makahinga. Salamat man lang at naiwanan tayo saglit ni Lola. Makapahinga man lang, ng maghihiwalay man lang saglit kami ni Lola. For sure, matapos sila mga after 1 hour, 1.5 hour, or mahaba na yung 2 hours. So ngayon, ako'y babalik na sa aking hawla. So yun lang. <laughs> Ay, kung tinapos mo ang video na ito, maraming maraming salamat. Ako po ay lubos <laughs> Ako po ay lubos na nagpasasalamat sa inyong suporta. Sige na. Bye-bye. <laughs> So, ay, dito na pala ako sa aking hawla at ako ay papasok na, syempre. <laughs>